Mga tropa, ito ang kwento ng isang mister na muntik nang talunin ng sariling bisyo, hindi alak, hindi sugal, kundi Mobile Legends. Panoorin natin kung paano siya natauhan at natutong piliin ang tunay na laban ng buhay. Legendary, ha ha ha, mga kalaban, GG na. Cardo, kakain na. Baka lumamig ang sinigang. Later na, mahal. Crucial to, pag natalo bababa rank ko. Para kay Cardo, mas mahalaga pa ang star sa ML kaysa ulam sa hapag. 2:00 ng madaling araw, si Mrs. tulog na. Si Cardo gising pa rin, mata pula, laro pa rin. Sige, wala akong tulog pero ML is life. Cardo, late ka na naman. Ano ba? ML na naman kagabi? Yehey, may bagong skin si Alucard. Poging-pogi na ako. Cardo, sweldo mo, ginastos mo lang sa diamonds? Paano na yung bayad kuryente? Si Cardo, imbes na mag-ipon, ginawang pang top up ang kita. Cardo, hindi mo na ako kinakausap, hindi mo na ako iniintindi. Pamilya dapat inuuna mo, hindi yan cellphone. Sandali lang, mahal, clash na eh, huwag kang istorbo. Habang panalo si Cardo sa laro, talo naman siya sa relasyon. Isang umaga, tahimik ang bahay, walang almusal, wala si Mrs. Mahal, asan ka? Doon lang naramdaman ni Cardo ang bigat ng kanyang pagkukulang. Naglaro ulit siya, pero wala nang saya. Legendary, pero walang pumapalakpak. Panalo, pero parang talo. Walang kwenta ang stars kung wala ka nang kasama sa mesa. Anong nagawa ko? Pinalit ko ang pamilya ko sa laro. Mahal, sorry. Nakalimutan ko ang responsibilidad ko. Simula ngayon, ikaw ang MVP ko, hindi na ang rank. Cardo, hindi masama ang maglaro. Pero dapat alam mo kung saan ka titigil. Sa totoong laban, pamilya ang tunay na panalo. Mga tropa, walang masama sa ML. Pero tandaan, kung sobra na at pamilya na ang talo, wala kang panalo. Sa laro ng buhay, pamilya ang tunay na legend. Tawa muna bago aral, mga tropa. Kung nagustuhan nyo ang kwentong ito, i-like at i-share nyo sa inyong mga kaibigan. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang kwentong may aral. Salamat sa panonood, mga katropa. Kumusta, mga kaibigan? Ngayon, may kwento ako sa inyo tungkol sa isang ML player na muntik nang masira ang pamilya dahil sa sobrang paglalaro. Double kill! Triple kill! Legendary! Sigaw ni Cardo habang tumatalon sa sofa. Hindi man lang napapansin ang asawa niyang pawis na pawis sa pagluluto ng kanyang paboritong sinigang.
"Cardo, kakain na!" tawag ng misis niya. Pero tuloy pa rin siya sa laro. "Wait lang, mahal. Clash na to eh." Ganyan si Cardo. Para sa kanya, mas mahalaga pa ang star sa ML kaysa sa mainit na ulam sa mesa. Gabi-gabi, hanggang 2:00 ng umaga, todo laro. "ML is life, sleep is optional," yan ang motto niya. Pero hindi lang puyat ang problema. Pati sweldo, napupunta sa diamonds. "Bossing, paload ng 500!" Proud pa siyang sabi, habang may nakaambang bayarin sa kuryente. "Relax lang, mahal, hindi lang kuryente ang umiilaw sa bahay na to, pati profile pic ko sa ML," palusot niya sa asawa. Hanggang sa dumating ang araw na umiyak ang misis niya. "Cardo, hindi mo na ako kinakausap, hindi mo na ako iniintindi." Pero si Cardo, todo focus pa rin sa laro. "Sandali lang, mahal. Lord na o." Hindi nagtagal, isang umaga, nagising si Cardo na wala na ang asawa. Isang sulat lang ang naiwan. "Cardo, uuwi muna ako sa nanay ko. Mag-isip ka." Doon lang naramdaman ni Cardo ang bigat ng kanyang pagkukulang. Naglaro pa rin siya, pero wala nang gana. Legendary. Pero walang pumapalakpak. Panalo. Pero parang talo. Nang ma-realize niya ang kanyang pagkakamali, pumunta siya sa bahay ng biyenan, dala ang bulaklak. "Mahal, sorry. Nakalimutan ko ang responsibilidad ko. Simula ngayon, ikaw ang MVP ko. Hindi na ang rank, hindi na si Alucard." Ngayon, naglalaro pa rin si Cardo, pero kasama na ang misis niya. Nagduo sila sa ML, sabay kumakain, sabay nanonood. Masaya na silang pareho. Mga tropa, walang masama sa ML. Pero tandaan, kung sobra na at pamilya ang talo, wala kang panalo. Sa laro ng buhay, pamilya ang tunay na legend. Salamat sa panonood, mga kaibigan. Kung nagustuhan nyo ang video na to, i-like, share, at mag-subscribe na. Pati na rin ang notification bell para updated kayo sa susunod naming kwento. Ingat palagi!
Salamat sa panonood, mga tropa! Don't forget to like, comment, and subscribe!